Hello guys, dito tayo ngayon sa RUSI at samahan ko yung aming presidente ng aming grupo at kukuha siya ng bagong unit. So pasok tayo guys, tingnan natin kung ano yung mapipili niya. So let's go! Ito yung one fifty. Mismong Honda Click ang dating niya talaga. So ito yung Sparkle one fifty at ito yung Sparkle one two five. So ito yung napupusuan ng aming presidente.
Talagang Honda Click sir.
S F S F. <laughs> Ha?
A few moments later.
Nakapili na ang ating, ang aming presidente ng kanyang bagong unit. At ito ang kanyang kunin, Sparkle one fifty. Ito yung napili niya. So antayin na lang natin. Uh, mamaya i-release na to. Watch out! So ayan guys, uh, nilabas na yung uh, unit na napili ng aming uh, president para sa kanyang bagong Mot-Mot. So ayan guys, ang Sparkle one fifty. So gawa po ito ng RUSI. So ayan guys. Ito na guys, uh, ini-stand sila na. After nito, at uh, ready na for releasing.
Eto na guys, at nilabas na ni Press ang kanyang bagong motmot.